So, ibang mga ni Bowling. Bisa kung saan sa, yung panintamot. O, ang imong sukod, inaanay rajod. Bowling rajod. Tunay rajod ka. Sagun sa kung saan yung mga buhaton sa imong kinabuhi. Pagbisa mo sa sani mo kapobre, mag-uling ka, lunay tayo na maingit-maingit yun sila. Hindi magkahingod nga pat yun dayo. Pero pasakitan ka. Ang gusto lang sa sagnila, nga ikaw lisod, magkalisod ka dyan. Relate ninyo ni.